Ikalabing-anim ng Oktubre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't anim. Isinilang si Florentino Collantes, isa sa mga makatang Pilipino na pinangunahan ng pagbuhay muli ng panitikang Tagalog. Kabilang din siya sa grupo na nag-organisa ng pinakaunang balagtasan para sa selebrasyon ng kapanganakan ni Francisco Baltazar, na dinaluhan ng mga manunulat katulad ni Rosa Sevilla at Jose Corazon de Jesus. Sa kanyang mga isinulat, isa dito ang naging pinakatanyag, ang Lumang Simbahan, na pinalawak niya pa bilang nobela at kalaunan ay ginawang pelikula. Itinuturo din sa mga paaralan ng Pilipinas ang iba pa niyang mga gawa, katulad ng Ang Magsasaka, Pangarap sa Bagong Kasal, Mahalin ang Atin, Ang Tulisan at Ang Labing Dalawang Kuba. Pumanaw siya sa edad na limampu't lima at pinarangalan siya bilang Makata ng Bayan ni Presidente Elpidio Quirino isang taon bago siya pumanaw.